Kapag percent na magkakaresulta ka talaga, makikita mo talaga yung result, uh, resulta ng gagawin mo, dadami talaga yung mga subscribers. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Muli naman akong nagbabalik at kung bago ka pa lang sa channel na to, mas maganda kung mag-subscribe ka dahil lahat ng mga video na ina-upload ko dito ay talagang makakatulong sa sa'yo bilang isang YouTuber. Click mo na rin yung notification below para ma-update ka sa mga bagong video sa i-upload ko. So for today's video, meron akong bagong ituturo sa inyo kung paano ba dadami yung mga subscribers nyo, kung paano ba kayo makakakuha ng mga instant subscribers. Marami akong mga ganitong content na na-upload sa channel na to, so ilalagay ko na lang sa description yung mga link ng video na yun para pwede nyong panoorin at uh, pwede nyo rin subukan yung mga Uh, ibang content na katulad uh, rin ito kasi very effective na rin yun guys, and legit na legit kapag ginawa mo ay talagang magkakaresulta uh, ka talaga. Itong ituturo ko sa inyo uh, guys is sinubukan ko na siya and yun nga nakita ko talaga na sobrang effective na rin, nagka-count na rin, hindi na i-spam yung mga subscribers na nakukuha natin dito. So dito guys, gagamit na rin tayo ng uh, ibang apps. Okay, so iba na yung apps na gagamitin natin. So ayun nga, sabi ko sa inyo, marami akong mga uh, tutorial, mga video na na-upload dito na kung saan related na rin dito, pero iba iba na yung mga apps na nagamit ko doon. So dito sa video na to guys is meron naman tayong uh, bagong apps na gagamitin and yun nga, proven and tested na talaga na effective na rin siya, nakakakuha na rin tayo ng mga subscribers dito na kung saan hindi siya nai-spam. Kung gusto mong mag magparami ng mga subscribers, pwede, pwede mo na rin uh, gamitin itong apps na to kasi very legit siya and hindi magkakaproblema yung uh, channel mo kasi yun nga, lahat, yun nga lahat ng mga video na ganito na ginagawa ko, tinuturo ko talaga kung paano ba gawin, gawin kung paano ba uh, gamitin para hindi magka-problema yung uh, channel natin. So tinuturo ko na rin yung mga technique kung ano yung mga uh, dapat natin gawin kapag gumagamit tayo ng mga third party apps or ng uh, ibang apps. Hindi ito clickbait guys, uh, kapag ginawa mo one hundred percent na magkakaresulta ka talaga, makikita mo talaga yung result, uh, resulta ng gagawin mo, dadami talaga yung mga subscribers mo. Perfecto para doon sa mga YouTuber na nag-start pa lang or mga beginner pa lang na kung saan nagpaparami ng mga uh, subscribers. Kung ginagawa mo yung sub or sub, B L S, pwede natin i-try to guys kasi ang maganda kasi dito, napakadali ng proseso and mabilis lang talaga siyang gawin. Unlike sa pakipag-sub for sub or kapag sumasali tayo ng mga live streaming is uh, dumadaan talaga sa maraming process or medyo matagal yung proseso bago tayo nagkakaroon or bago nadadagdagan ng subscribers yung channel natin. Pero dito sa tricks na to guys, sabi ko nga sa inyo, mabilis talaga yung uh, proseso na gagawin natin dito and mabilis talaga dadami yung subscribers natin dito kasi nga napakadali lang talaga siyang gawin. Hindi mo kailangan makipag-deal and Kapag ginawa, ginawa mo kasi ito guys, instant talaga yung uh, subscribers na makukuha mo dito. Ituturo ko na sa inyo guys kung paano ba talaga gawin ang tricks ito, kung paano ba madagdagan yung subscribers natin. Open natin yung Play Store natin. Pupunta tayo ng Play Store and then i-search natin yung apps na yun. So ito yung i-search natin guys. And then ito yung apps na i-download, i-download natin, yung pinakauna. So pinakita ko lang sa inyo guys sa Play Store para hindi kayo malito kung ano ba yung itsura, kung ano ba yung pangalan ng apps na i-download nyo, kasi maraming kapare, kapareho itong uh, apps na to. Pero dahil nakita nyo sa screen record, so uh, mas madali nyo na lang siya, siya mahanap or madadownload itong apps na to. So makita natin guys kung mabasahin natin yung mga feedback ng mga taong gumamit ng apps na to. So okay naman siya. So is, isa kasi ito sa mga pinaka, pinaka, pinaka basic na paraan para malaman mo kung maganda ba yung uh, mag, maganda ba yung isang apps, kung okay ba siyang gamitin, ligtas ba, ba siyang gamitin is yung paggamit ng or pagbasa ng pa, ng uh, reviews ng apps. So meron siyang five K review. So kung, ba, kung gusto mong basahin lahat uh, yung mga feedback ng apps na to galing sa mga um, gumamit ng apps or nag-download ng apps na to, so okay naman siya. Okay, pwede mo siyang iset sa positive, pwede na rin sa critical kapag gusto mong makita yung mga negative talaga or yung mga positive na rin. Okay, so kung makita nyo, nasa more than one hundred thousand na rin yung nag-download or gumamit ng apps na to. So kung wala ka pang apps na to, i-download mo lang siya. So ayan yung itsura ng apps na yan, ayan, ayan yung uh, pangalan niya. Yan yung, yan lang yung isa-search mo guys. Lagi ko sinasabi sa mga video content ko na ganito, na kapag gumagamit, gumagamit ka ng mga ganitong apps is wag na wag mong uh, gagamitin yung uh, main channel mo kahit yung uh, Gmail ng main channel mo. So ang gagawin mo lang bago ka gumamit ng ganito or bago mo siya gawin is kailangan naka-sign out uh, muna yung main channel mo sa youtube dot com, sa my Chrome at uh, pati na rin sa uh, my Google. Dapat naka-sign out yung uh, Gmail ng uh, main channel mo sa Google kung naka-sign uh, in man doon. So kailangan i-sign out mo siya.
So mga classmate, diba, kung isa sa mga New Year's resolution nyo ay financial stability by investing or trading sa stock market, forex, cryptocurrency, or other assets, why not try it here kay OctaFX?
Makikita naman sa Google yung profile ng uh, Gmail natin. So click mo lang dyan and then sign out mo siya, kasi kapag nag-sign out ka sa Google, automatic na ma-sign out na rin sa youtube dot com or sa uh, Chrome. Papakita ko sa inyo guys kung paano ba siya gamitin itong apps na to. Open natin guys yung apps na dinownload natin or yung apps na gagamitin natin. So ayan, skip lang tayo. And then eto na, magsa-sign in na tayo. So click lang natin sa may sign in guys.
Okay, so gagamitin natin dito uh, dummy channel or fake channel natin na iba yung I P address. So huwag tayong uh, gagamit ng channel na kung saan kapareho, uh, kap-, magkapareho ng I P address dun sa main channel natin or sa iisang cellphone lang, device lang uh, ginawa yung channel na. So dapat kung gagawa ka ng uh, isang channel ng fake channel, dapat sa ibang device or cellphone, laptop. So gagamitin ko itong fake channel na ginagamit ko sa mga ganitong tricks or uh, ganitong apps. Ayan, so antayin lang natin guys kasi naglo-loading siya. Ayan na, so allow lang natin. Okay. So sa apps na to guys, coins pa rin yung gagamitin natin para makagawa tayo ng campaign at uh, makakuha tayo ng subscribers sa pamamagitan ng uh, apps na to. So paano magkaroon tayo ng coins, ang gagawin lang natin, kung makita niyo sa uh, apps na to, meron dyan nakalagay na mga video. So gagawin mo lang is papanoorin mo lang ng buo yung video na yun kasi kapag natapos yung video na yun, mag magkakaroon ka ng coins and yun lang yung gagawin, uh, panood ka lang nung nood ng mga video na to or video dito kasi kapag uh, na-reach mo na yung um, coins na kailangan, uh, pwede ka nang gumawa ng campaign at pwede ka nang uh, magkaroon ng uh, subscribers dito sa uh, apps na to. Ganito siya gamitin guys. So click mo lang sa may subscribe and then pag click mo dyan, mapupunta ka sa YouTube ngayon. So ang gagawin mo lang dito is papanoorin mo lang yung video na yun bago ka magsusubscribe. Okay, kailangan i-subscribe mo sila kasi uh, ang kukunin natin kasi dito sa apps na to is subscribers. Kaya kailangan mo na rin mag-subscribe dito sa mga channel na to na kung saan gumagamit ng uh, apps na to para masubscribe ka rin nila kapag gumawa ka ng campaign. Mabilis lang din talaga mag-ipon ng coins sa apps na to guys kasi kung makikita nyo, meron na agad one hundred coins kahit na uh, five seconds lang ako nanood sa video na to sa apps na to. Now kapag uh, nakaipon ka ng ka na ng maraming coins sa apps na to, so ang gagawin mo lang, gagawa ka ng campaign para masubscribe ka rin ng mga tao na or mga YouTubers sa uh, gumagamit ng apps na to. So tuturo ko sa iyo kung paano ba gumawa ng campaign sa apps na to para magkaroon ka rin ng mga subscribers. Click mo lang sa may campaign. Okay, pag click mo dyan, click mo ulit sa may uh, plus sign. And then, ayan yung lalabas. So, kailangan mo ng uh, video ng uh, channel na kung saan gagamitin mo dito para magkaroon ka or makakuha ka ng uh, subscribers. Ngayon, kukunin natin yung link ng video ng channel na gagamitin natin dito para magkaroon ng uh, subscribers or para makuha natin yung sub, uh, subscribers natin sa uh, apps na to. So, ito yung maganda guys sa apps na to kasi hindi naman natin kailangan uh, mag-sign in. So, gagam ang gagamitin lang natin dito is yung link lang ng uh, channel natin. Kaya masigurado tayo na ligtas naman siyang gamitin, hindi naman magkakaproblema yung uh, channel natin. Open natin yung YouTube app natin guys.
So, kukuha tayo dito ng video. Kukuha ko dito ng video, papakita ko sa inyo yung uh, sample kung paano ba siya ilagay. So, halimbawa, ito na lang kasi ito yung unang lumabas para mabilis tayo. So, click mo lang sa may share and then click mo sa may copy link. Punta ulit tayo sa apps guys kasi ilalagay natin yung link ng video na kinopy natin. So, sample lang yung papakita ko dito guys ha, para malaman nyo kung paano ba siya gawin. Paste lang natin yung link ng video na kinopy natin. Okay, so pag na-paste na natin, click natin sa may add. Pag click natin, ito yung lalabas. So sabi niya dito, expected subscribers and views nasa ten. Ibig sabihin, makakakuha ka dito ng subscribers and view, viewers na uh, ten. Okay, ten lahat yung subscribers na makukuha mo. Pero okay naman din siya guys kasi kung makita niyo, napaka-simple lang, napakabilis lang naman yung uh, gagawin natin. So ayun, uh, para makagawa tayo ng campaign guys, so kakailanganin natin ng one thousand coins. So ito po yung coins na kailangan natin, one thousand. Kung makita niyo yung coins ko, nasa one hundred eighty lang. Ibig sabihin hindi pa, pa pwede, pero papa, pinakita ko lang sa inyo, sa inyo kung para malaman niyo kung paano ba siya gawin ko or kung paano ba gumawa ng uh, campaign sa apps na to. So halimbawa kapag meron ka ng one hundred uh, or one hundred thousand or ano one thousand uh, coins, so click mo lang sa may done. Okay, pag click mo, ayan, accept mo lang siya. Pero kung makita nyo, hindi pa tayo pwedeng gumawa ng campaign kasi yun nga, uh, hindi, wala pa tayong sapat na coins, nasa one hundred eighty pa lang. So ang coins na kailangan dito is one thousand coins. Ganun lang siya kadaling uh, gawin guys. And bakit ko nire-recommend or